Mapagpalang araw ngayon ay nandito kami sa Rainforest. Ayan. Rainforest, Maybunga.
Ako naman.
Thank you, nak. Oh, let's go. Saan tayo?
I don't know.
Cashier. Ayan. Papasok na tayo, guys, sa Rainforest. Sa Pasig City. <laughs> Umuulan ngayon. November, ay November. But August 26 ngayon.
Saan to banda? Visit?
August 26.
I'm gonna use
Hindi ba sila yun? Ihatid ko si Danay sa Rainforest. Ayan, itutur ko kayo dito sa Rainforest, guys. Ayan.
Ambot, ambot.
May dalawang buhaya. <laughs> Ah, tingnan mo na sila, okay na ako.
Ah, baba dyan! You're gonna get lost.
No. Ayan.
Yun yung exit.
Asan ang exit?
Dito na kami, Calabarzon.
Paikot lang.
Yeah, pwede ka mag-shortcut yan.
Okay, let's go. At ito na nga, guys. May mga animals. Wow.
Wala dyan yung ano, yung asawa ni Ante. Ano to, may mga
Ayan.
like that. We have rain Anis.
Rave. Oh, hindi pala pwedeng pumunta dyan. Ba't sarado? Ayan, sarado, guys.
10 pesos entrance.
Ah, may entrance.
Yeah, may flower fields.
Oh my goodness.
Yan din, may bayad. 70 pesos po.
Bakit?
Ganun.
Dapat free yan. Sa Hong Kong free lahat yan.
Free na nga yung ano mo eh. Free na nga yung entrance mo.
Kiddie Playland.
Yeah. Bukas na rin yan.
Oh, may Sunset Park.
Saan? Ano ang sunset?
Ayan, picnic area. Oh, may picnic area din, guys. Kaya pwede kayo dito mag-enjoy. Ayan.
Hanapin ko pa sila.
Ah, hanapan na, be.
Nagpunta ba tayo doon?
Ayan.
I think nandito sila banda.
Ayan. Hanapan na, be. Ayan, pwedeng mag-date dyan at kumain. Pwede pala tayong kumain, kaya lang alas 5 ang ano dito, sarado. Ayan. Pwedeng mag-date under the trees. <laughs> O, di ba?
Ganda talaga pag may FB.
Ayan. Oh, maganda rin siya, guys. I-enjoy nyo. Ay, mag-date pala kami dito. Ah!
<laughs> Tama na kayo. <laughs> Uy,
Kita ko yung mga pictures mo sa ano.
saan?
Puro si Papa Johnny. Puro screenshot mo.
Oh.
So unfair.
Oh. Oh, ay.
I am so jealous.
Ay, don't be jealous. Ang dami na ano, oh, lamesa. Pwedeng umupo dyan.
Doon pa pala sila sa circle.
Saan?
Circle.
Saan yun?
Doon pa yun.
Oh, tara, tara. Ayan, ang daming mga person dito sa rainforest. Oo, di ba? Thank you, Nak.
What do you mean?
Andito na tayo sa rainforest.
Andun yung flower fields yata. Doon banda.
Oh. <laughs> Ayan sila. Oh, hi. <laughs> Ayan. Make a wish for happiness.
Hindi ah, kinukuha lang nila yung pera dyan.
Oh, ay, mag-wish tayo, guys.
Mama, wala oh.
Make a wish. Oh.
Importante talaga ang mahalaga.
Ayan. Saan sila?
Doon yung circle.
Ay, malawak din. Tara.
Yes, pwede ka rin pumunta.
Dito tayo. Malawak! Saan yung swimming pool?
Doon pa yun sa kabila.
Ay, hindi dito.
Hindi.
Saan papasok?
May entrance yun.
Oh.
Saka marami yan. At pala hindi Monday, ang dami tao.
Oh. Ayan. Kasi nga, walang pasok.
Nakakainis.
Andun sila. O, sige na. Punta na kayo dun. Umuwi agad ha. Umuulan.
Hindi ma, wala, hindi sila yan.
Yung bag mo. Oh.
Hinatid ko ako ng
Ayan. Oh, ang dami. Ah, may ganito din pala dito. Diba? Ayan, daming tao. Kahit maulan. Ayan.
Ano pa yung cottage?
Wala, ay, Maria? Parang ingay, quiet. Ano yan?
Ayan, maganda rin pala dito, guys. Oo. Ayan. Doon, maulan lang. Umulan ngayong hapon. Ayan. Kaya walang mga mapwestuhan.
Ayun lang hihiram.
Walang mapwestuhan ng mga person. Ayan, bubong. Pwede na rin, guys. Diba? <coughs> Dito to sa rainforest. Pasig. May bunga. Oh, may unggoy dyan. May unggoy. <laughs> Ayan. May unggoy. Pwedeng lakarin pala, mag-walking dito.
Oh, meron din ano. Merong buhaya, guys. Mga tilapia din. Oh. Daming tilapia. Ayan. Parang nasa ano rin tayo. Sha Tin Park ng Hong Kong. Oh, di ba? Ayan.
Umaga kasi mabawasan pa sa biyahe.
Mga unggoy. Ayan, may unggoy. Napakamot na siya. <laughs> Ayan.
Alas 4 ng
Ayan, may meeting.
madaling araw ng Sabado. Tapos Linggo ng umaga yun yung ano lang natin.
Ayan, may meeting. Meeting de avance.
Ano kayo?
Ayan. Ayan. Naikot. Malawak, malawak ang rainforest. Rainforest Park. Ayan, mga kadalagahan.
Lagi may aya. Lahi ra ba na din ano? Ni ang mga balagon.
Ayun. May mushroom dun. Bakit naman nila kinulong yan? <laughs> Kakantahan sila. Ayan. Nagpa-practice sila. Ayan. Ayan, malaking kahoy. Kids. Let's go. Uwian na sila. Umulan. Ay!
Yari ka kay Ren.
Ayan, basag. <laughs> Basag ang speaker. <laughs> Ayan. Oh, maraming ano pala dito. Uwi na tayo, guys. May release ng train. <laughs> Ayan ang ating pag-ikot sa rainforest. Uwi na. Ayan, daming tao. Uwi na tayo. Ayan, daming kabataan.
Oh, may tindahan pala dito. May tindahan, ayan. Hindi magugutom. Ayan. Pet Park. Rainforest. Ayan, Pet Park. Maybunga Rainforest Park. Ayan. Oh, ay, ito pala ang swimming pool. Authorized person. Swimming pool. Ayan. Ayan, guys. Tapos na. Tapos na ang ating pag-iikot. Ayan. Maraming salamat sa inyong panonood. Ayan, dito tayo ngayon sa Rainforest. Nakaikot-ikot ng very, very light. Ayan, God bless us all. Bye-bye.
Pattern lang, pattern.
Ayan. Exit.
Dali ba, dali ba, dali ba, dali ba naman pag-usapan natin.
Ayan. Rainforest.